Good morning. Naa na pod tay parcel nga niabot. Mag-unboxing ta. Karon lang niabot. Unboxing, unboxing og parcel. Uy. Christmas lights nga murag katong payong-payong gay nga Christmas lights nga LED. Ibutang man ni namo sa bukid. Sa bukid siya nga lights. Atong tan-awon. Order ni sa akong anak. Sa akong anak lang kay di man ko pwede <laughs> kay nag Shopee affiliate ko ba. Pero didto siya sa ako ang link nag ano, nag click sa akong link. Mao ni siya oh. Mao ni siya ang di pa mo ay nisiga. Kinahanglan pa siya i-charge sa init kay solar man ni siya. Ay, nisiga oh. Kinahanglan pa, kuwangan pa iyang charge. Ay, oh. Yan. Ang ganda. Ngani ba, mura siya payong ba o ikuan ni siya nimo ikalat ba i ganon.
Naka-LED siya.
LED. 50 LED. No, kulang pa man gud siya sa ano, sa Karga, sa charge, i-charge pa ni.
Karga. Ano pa yun?
Ito pang isa, dalawa, dalawa man ni ang gi-order. Nindot gyud ni siya pang ano dito. Nindot na kay ni siya tan-awon sa gabi. Ani siya. Ito ang ikaduha. Kuwangan jud siya charge on off.
Tapos kaniyang mode sa unsa iyang lights ba, steady, magblink. Kuwangan lang jud siya og charge, i-charge pa tani. Tapos adto dito sa mga tanom gali, nindot na kay ni siya tan-awon. Napay coming nga order. <laughs> O ito iba-ibang kulay o. Ikuha na ni siya ba i ganon murag payong. Dinhi na lang kutob kay taas ng atong video, dili na sila mo tan-aw. Thanks for watching.